Tayo naglambat muna. Mga pogi. Woo! Yan na. Agoy.
Huli puro maganda.
Yo.
Maganda man tinik.
Talagang natakot ang ating tagabatak sa lawayan. Yan.
Alam mo, puro pa sa ilalim yan.
Bilang mga kadagat.
Ay, ba yung tinyog na pala? Akala ko tatlong nyug lang.
Yan.
Oh, twenty nyug na pala yan.
Mga sa ano? Ayan, paano ito?
Oh.
Natakot lang ating tagabatak sa lawayan.
Yun oh.
Ito. Ito. <laughs> Sumbilang.
Oh, yun. Yun talaga kagad dyan.
Dali siya na.
Bang, dahil pala mapatay katakbuhan.
Ha?
Dahil pala naman pa mapatay katakbuhan.
Hindi ka nagkuha ng isang ano? Uy, ano? Titig namin, sumbilang.
Oh, oh.
Sumbilang ito, mga kadagat.
Ayun,
Ha?
Ito.
Isa.
wala na. Tagtag mo naman din.
Yun.
Kaya putol na yan, matita pa rin yan.
Oh. Yun.
Ah, kita ko. Ma, ano?
Parang yan.
Malala. Coco Lerje. Iyak sa kadagat.
Oh, sumiti pala bumangga, no?
Hindi pa Ha? Nasaan pa?
Sumiti.
Ka na.
You know, yung gilid na yun na nakadali sa akin.
Right.
Pag ano ko,
Yeah.
tumalsik sa mata, no?
Para nakakatakot ay.
Ito, ano nga? Pwede na matakot na.
Bula ka dyan. Bula ka dyan.
Makagat yan na niyan. Ito yung mga pinagkakang nila.
Oo, oo. Uy, yung naputulan na. Yan yan. Hagip. Ah, baka maano dyan sa ka, ah. Lagyan ka muna. Dito pa pala.
Bukas mo kasi.
Ito. Hindi pa yan. Hindi pa. Ano na? Hindi ko na Ah, baka makalimutan dito. Ano kaya naputulan na?
Yan, dalawa na yan.
Alam niya, pag walang pilos na ay.
Ha?
Pag walang pilos yan ay yun na.
Alam din niya pag bumano kamay.
<laughs> Oh, pagpipilos pa naman.
May sima pa.
Bababad pa ang kamay.
May sima pa.
Kaya bunot ka na pagluto.
Yung akin man din, ang kunat ay.
Oh, mga haba.
Go!
Uy, the place.
Nag-vlog na naman si KaDagat ah.
Oh, nadali na eh, KaDagat. Sarap makadali.
Ito.
Dali yan.
Ano ito tayo na na? Yung dalawa.
Aga-amay mo dyan. Yan, huli. Huli. Huli.
Ano kaya akong balilo, ano?
Dalawang piraso.
Ang laki ng isa ay.
Ito mga KaDagat.
Ba, madala ko niyan, pre.
Ito.
<laughs> Ano?
May huli pa tayo.
Kaya.
Paila dyan?
Kadayo din balibo ay.
Ano ito? Ito, mabibit ko mata. Kala ko naman na sila nakatago lang oh.
Ano, ito na.
Hmm, ito ka. Tingnan mo rin.
Ano, nakaanak na, nakaanak na yung asawa?
Alam naman yan, pre. Hmm.
Ha? Sino yung pa polo? Bilang. Malala yan ay. Doon kayo sa ihawin mo.
Hmm.
Tagala.
Bago may ano pa, may kayog pa.
Kala ko yakapos na eh.
Pinagpag ko pa ito. <laughs> Pala meron pa.
May kayog pa dyan, Tido. Isa.
Nasa inyo na.
Alin?
Bukas pa ang labas mo.
Uno, isa o, laglag na.
Hmm, wala na.
Ano ito? Meron pa? Wala na.
Liliit lang ano.
Ay, maganda pre, oh, magandang panapol ba din yan?
Oo, oh, aris, ang bilang.
Yung kaysa, lagay mo lang sa rep. Kaya kasi wala na nahuli.
Maganda pa rin panapon.
Yan ang magandang panapol. Yung kaya, sa bilang.
Gatasan.
Oo.
Ba't yun pa, oh, dalawa oh, sa ilalim.
Ha? Putulan na ba ito?
Maganda.
Sabi siya, ganito lang kalaki oh.
Aris, meron pala ito.
Baw.
Oh, bawi na, isang pitik ko.
Tanggalin mo na ito para nakakatakot mo. Ito mo nakabukahan lahat oh.
Eh, tanggalan muna natin ito mga kadagat. Ayan, piraso, mga naka...
Nakaharang talaga.
Mga nakatindig.
Ayos sa ano yan, sa tindig.
Salita na ikaw kadagat, ang tahimik mo naman.
Tahimik na yun.
Paano masikat niyan?
Tahimik na.
Oo, eh, si, si kadagat dyan ay nag-anik.
Tahimik.
Tahimik.
Lamig na.
Shout out mo na, shout out.
<laughs> Kaya umagang basa yan.
Alas tres pa lang, basa na ako.
Ang laki na ng itlog niya. <laughs>
Ewan, tagal ni parang Leo. Mas kwatro na.
Takot ko lang yan. Ang lamig, gaula. Ay, bahala na rin.
Humila ha.
Ay, sa patulog ko.
Hindi ng lakas ka na nasa laot. Ah.
Nalasing na naman ako. Ayos ko.
Ano kayo nom?
Para yan, hindi ka naman nakaubos nga. Tapos kalahati pantira.
Medyo baka
Uy, nabidyo.
Ha?
wala pa. Laki na eh.
Da?
Oo.
Ano naman?
Kakunti naman.
Yung ba siguro ang ng hindi lang gano'n?
Tapos partly naman ah. Nandiyan na oh.
Yeah.
Yan.
Sabit na nga doon sa asol.
Takot na sa nadala ng agos.
Yan ang silong. Napagdamot pa. Pati na pala silong.
Oh, ano?
Ilang kailangan ko eh, bilang eh.
Dami.
Ilang piraso?
Na. Ay, maganda panusok, saba.
Na, kulang.
Oo.
Oo, masiba na.
Nagkamali-mali ka, parang ano din. Oo. Baka mga pagtungtong aroy. Nakuha sa puwet. Ha!
<laughs>
Muko talaga ito? Lata?
Pa.
Uh, ay, ako, pag puro ganyan ang titig, hindi ko na inapangarap din. Ano? Pag puro ganyan ang titig, hindi ko na inapangarap.
Ha? Ay.
Yung malalaki.
Ano na?
Yung mga lima isang kilo.
Yung halos maglubid-lubid sa lambat.
Nung kami ni ano?
Pinog yung kalalaki oh.
Ha?
Ah.
Ito kay Papa. Yun sa dose ngay ulpok.
Oh? Para hito ay.
Tilos lang sa sumbilang ano. Tilos. Hito ay bilog ang buntot.
Sa Bulalakaw, ang dami din yan.
Kita mo sa tabi na, no?
Ay, ang dami.
Yun.
Nung kami nangilaw dun, ah.
Saan?
Yung sa Bulalakaw, nangingitim eh.
Eh. Dami.
Ano?
Ang ganda ng sigpawin.
Oh. That's it.
Sa San Jose na ano to? Sundrox?
Eh.
Dito.
Alsa. Ilan ba't na nakapaikot?
Hmm.
Ba Sundrox? Alsa man sa butas.
Makatinik na nga ang tigwanay. Hindi makatinik na rin.
Kaya pang
Eh, yung ate no. Pula na eh.
Yung po dyan.
Kaya, teka. Kaya,
Ayan. Yung aso doon, no, nasusba.
ang dami ng nakaswiro doon sa breeding ah.
Bago lasing yung
Hindi kami makaubos ng doon.
Eh.
Mga nadingge.
Hindi kami makaubos.
Aboy.
Mm.
Dal dalawa na kayo?
Ay, lasing na ay. Do, tatlo.
Sino?
Juros.
Sa Salcedo, sa Laway ko, ang dami nang nadali sa Salcedo.
Ay, umayaw si Juros ay.
Matanda, bata.
Ang lakas ng ano.
Dingge.
Ha?
Dingge, bata, matanda.
Saan?
Ang dami nakaswiro ngayon sa breeding.
Saan na? Ay, ganda?
Mm.
Hindi ka na lang nakaubos na?
Ang dami nga, dinggi ngayon.
Ha?
Dito na dyan.
Ha?
Dyan, dito na. Eh, na.
Kaya nga.
Bungabong na ako ngayon. Wala pa tagalay.
Eh, pag uh, kung parang inabigyan na rin nila.
Wala. Hindi na lang sa alit.
Dahil yung kani, inabot na agad sa kani, lalaki. O yung sabay namin, di, kanya.
Ito yun. Ano sabi kay ano eh. Sa Bongabong pa lang kinuha.
Eh, di na yung ka na, kompleto na, may nagkakalimutan.
Eh, sabi sa Bongabong pa. Mahal mo din bayad, paano natagalan?
Yung manang bayan.
Huwang! Huli ka? Kailan? Dahil pa mo ni para yan ay.
Ano ba pangalan daw? Pangalan daw? Pangalan?
Huwang.
Buang! Kaya ulit? Diba? Malaki?
Bagong-bagong lambat, bago dinali na kagad ng gunting-gunting.
Sasagot din ay.
Ha?
Sasagot din. So, ano ko nasagot din ay. Oo.
Grabe lang bumangga, ano, pulupot na pulupot.
Yan tagang talapad ka mo. Yan pala kayo natagalan doon, naasa kayo paloob. Yung palang bangga.
Oo, eh, pagtitig ay pagtitig ay hindi na ma makalas nung isa eh, natudtod pa na tudo.
Nagkatambakan na muna.
Kaya pala kayo hindi na makaano doon.
Ano, lakas pa ng hangin.
Baka kayo, ay, ay,
Tingnan, baka hindi pa nakagupitan ng tinik.
Tinggi ka dyan.
ramdam ito.
Yan. Aga yan.
Hugutin mo, lalo pang nagagitnitan man din.
Ano ito ang ano, sima-sima, palampa no.
Ano?
Wala na pala tatay ito, anong labo niya? Tao na yung labo, oh.
Siyempre, masarap magdagat. Tali-tali, stable no.
Tama.
Ito na yung kay Jan?
Tulin.
Hmm.
Oh, talunin ka pag-ilo. Hindi na pinabay ko pag-ilo kapon.
Karga na natin.
Yun, sabi na.
Pangkarga natin at para ma...
Dali na.
Ito ang bahayan. Oh, konti na eh.
Bigyan mo na, oh, mga bangka, bigyan mo.
Oh, yan oh. Dagat.
Oh, bigyan mo ng mga kan, yung paligid.
Malapit na pumasok sa bahay.
Ito, salita na may ikaw kadagat eh, ano na.
<laughs> Na.
Naman, talbukan, nasa may ano na. Okay.
Dagat, basta ng kadagat ang dito sa kadagat, kwentuhin mo.
Talagang ano na ito. Sabihan ay talagang dagat na.
Basa na nga oh.
Sa kabila, tag tabon ng likod.
Ha?
Doon ka sa kabila. Yan.
Ano ko siya? Binting ko para sinabi.
Ayan.
Hindi matsimpo ng tamban yan, ano?
Dalag, kasa.
Ang lalaki na ng tamban eh, hindi matsimpo.
Ah, dalag na. Open hook ka naman yata ay. Open hook ka naman yata ay. Baka mo lang wala pa rin sa talaga.
Yan na lang. Yan na lang yan na lang.
Pag talaga.
Wait, kuha na ikaw lagayan doon.
Ha?
Kuha na ikaw lagayan.